Baka mamaya, yung
Pangalawang beses na yun eh.
Ah, meron na rin po.
Oo.
Gusto ko lang makita yung dugo niya mamaya, sir. Sir, kailangan ko kasi malaman kung mababa platelet na ito eh. Most likely kasi yun yung dahilan.
Pauwi na po kami ni Cielo. Ngayon po, tapos na po maibalik yung kanya pong pamamaga po nung kanya pong ari. Maigi naman po at naibalik na kasi kanina nag-aalala po talaga kami dahil nahihirapan po kami ibalik yung ipasok sa loob yung ari niya. Kaya ngayon, okay naman po. Kaya sana hindi na maulit kasi <laughs> nag-aalala talaga kami dahil iba yung pamamaga ng ari niya ngayon, mahirap ibalik. Dito nga po nahirapan sila ibalik kaya maigi na lang ibalik pa rin siya nila yung naipasok pa rin sa loob yung ari ni Cielo. Kami po uwi na. Maraming maraming salamat. God bless. Salamat po.